The population of Marawi City is 200,000. And yet there are 383,000 displaced persons. Where did those <laughs> displaced persons come from?
Where did they come from?
Yes, please. I mean, because not everybody in Marawi left. I mean, it's not, Marawi is not a dead city.
Dalawang bagay po, ma'am.
Okay.
Unang bagay po, iba po nating mga kababayan, pag may pinapanganak na mga <laughs> anak, hindi po nirerehistro. At yan po yung mga nasa karatig lugar na maaring hindi po nabilang sa census ng 200,000 ng Marawi. Pangalawa po, opo, yung mga hindi po naging kabilang, and they may have been over and above those official census.
202,000.
Yung pangalawang bagay, opo, ang laki po eh.
That's 180% more.
Pero ang pangalawang bagay, hindi lang po yung kabuuan ng Marawi ang nagsilikas. Pati po yung mga karatig na lugar na ang mga kababayan nating Maranao ay natakot na maging apektado. So hindi po lang po Marawi ang nagsilikas, kundi yung kabuuan ng buong probinsya na malapit sa kanila.
Sa loob ng 38 taong paninirahan ni Ara Manawangi sa Marawi City, noong May 23 lang niya naranasan ang labis na takot habang naririnig ang malalakas na putok ng baril sa labas mismo ng kanilang bahay.
Ano po yung naramdaman ninyo nung nakikita ninyong nagkakagulo na at wala nang mapuntahan yung mga kapatid ninyong mga Muslim doon sa syudad?
Takot na takot kami kasi nasa labas na yung mga Maute Group eh. Hindi namin alam kung saan kami pupunta. Tapos wala, no, nasiyak talaga kami sa nangyayari doon.
May 24, ikalawang araw ng giyera sa syudad, naglakas loob si Ara at ang kanyang asawa kasama ang kanilang 7 anak na tumakas.
Naka-single motor lang kami, kaya wala kaming naisalba na gamit. Patok-patok kami doon, basta lang makaligtas kami. Tapos dinanan pa namin yung mga Maute Group, pinagtatawanan lang kami.
Kapapanganak pa lamang noon ni Ara.
Kailangan umalis kasi paano kung mabumbang kami o kaya na ano. Saka wala rin kami makakain doon eh. Mahirap na balik pangbili ng gatas, wala. Sobrang napakahirap talagang sitwasyon namin doon. Grabe yung nangyayari sa amin doon.
Pansamantalang nakituloy sa mga kamag-anak sa Barangay Maria Cristina Baloy sa Lanao del Norte ang pamilya ni Ara. Noong June 17, nagdesisyong lumuwas ng Maynila ang kanyang pamilya pero dahil sa kulang ang kanilang pera, naiwan ang kanyang asawa.
Nagdesisyon siya magpaiwan, sabi niya, mauna na lang kayo doon. Eh, una mo na lang yung mga anak natin kasi kawawa naman sila.
Sa ngayon, nakikituloy sila sa bahay ng kanyang kapatid sa Pasig City.
Sobra akong natrauma, lagi akong umiiyak. Hindi ko alam kung paano ko mailigtas yung ang anak ko sa nangyayari sa amin. Eh, ngayon, sunog na yung bahay namin, wala na kaming uuwian pa.
Nahinto na rin sa pag-aaral ang apat sa kanyang mga anak, dalawa sa elementarya at dalawa sa high school. Sa ngayon, umaasa lamang sila sa tulong mula sa kanyang kapatid.
Minsan nahiya rin akong humingi sa kanya pambili ng gatas eh. Kaya minsan yung anak ko umiiyak, wala siyang madidi.
Isa lamang ang pamilya ni Ara sa libo-libong residente ng Marawi City na naghihirap ngayon dahil sa giyera sa syudad.
Sobrang napakasakit. Sana na ihinto nila yung barilan sa ano, yung gera sa Marawi kasi mahirap na talaga eh. Kawawa kami mga sibilyan, wala kaming ano, wala kaming uwian pa.
President Duterte says, don't hesitate to kill just because civilians are there. It is the duty of the civilians to flee or seek cover, President Duterte says as the crisis in Marawi rages. What is the army policy there?
Ang current guidance po sa atin ng ating hepe, si General Año, we put primordial importance to the security of civilians. And if we can do everything possible to assist and save them, we will do that so that we don't add to the number of collateral damage.
And that is why you are taking so long to get Marawi. You are always okay.
Kaya po maingat tayo para pangalagaan yung seguridad ng ating sariling sundalo at nung mga naiiwang naiipit dyan.
Yeah.
Kasi karamihan po sila ay matatanda na.
Is it that possible? Duterte is getting impatient and he says, oh, never mind if the civilians are there, they're supposed to seek cover or they're supposed to flee. Is it possible that General Año's policy will be changed?
Siguro po, palagay ko po hindi po mababago yan. Kasi ito po mga nakaraang linggo, logical ang ating nakikitang hindi kayang tumakas ng mga nare-rescue natin. Unang-una dahil matatanda na po ito. Karamihan ay senior citizens at may ilan pa na kailangan buhatin na para makalisan sa lugar.
Okay.
At yan ay mga parte po ng aming mga findings ito nakaraan. Kaya kinakailangan kung kakayanin natin talaga, matulungan ng lahat, tutulungan po natin.